Anong ganap sa mundo ng showbiz? Parehong umattend sina Claudine Barretto at Angelu de Leon sa twentieth wedding anniversary nina Gladys Reyes at Christopher Roxas. Isinabay na rin sa event na iyon ang eighteenth birthday ni Christophe, ang panganay na anak nila Gladys. Maagang dumating si Angelu de Leon sa event kasama ang mister na si Wowie Rivera. At nang tawagin ito ni Gladys para magsalita on stage ay tumakas na pala. Late dumating sa party si Claudine at dumiretso na ito sa stage para bumati kay Gladys. Sa tsikahan nila sa stage ay parang nagkaroon ng talk show. Naging maintriga pa nga dahil nabanggit ni Claudine na excited siya dahil tuloy na ang pelikulang pagsasamahan nila ni Gladys with Judy Ann Santos. E biglang binanggit ni Gladys na kasama rin sa pelikula si Angelu. At biglang sumabat si Claudine na sila lang daw tatlo ni na Gladys, Juday ang kasama.
Congratulations, pare.
Congrats. At saka Mare, ngayon pa lang magko-congratulate na ako sa'yo dahil i-manifest na natin yung pelikula natin ni Juday.
Ano <laughs> Ayun na nga!
Hindi pa.
Game ka ba doon, Clau?
Ha?
Game, game ka ba doon? Kung matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu?
No, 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 hindi. Ikaw lang ako at Juday. Walang Angelu.
Ha?
Oo.
Talaga ba?
Oo.
Seryoso?
Ewan ko saan galing yun.
<laughs> Teka lang, nagulat nagulat ako. Okay, alam niyo po. <laughs> Hindi, hindi. Alam mo yan, hindi yan. Hindi yan. Oo nga. Hindi naman talaga to, di ba? Ano ba talaga to eh? Hindi. Pero alam mo, ang ganda mo lang.
Wala ka na nasabi, no?
Ang payat mo na. Ikaw ah, suplada mo na ulit kasi payat-payat na ulit.
Hindi ako suplada. Maldita.
Oo, di ba? Maldita talaga to.
Pinagsasabi lang ako ng totoo.
Oo naman.
Kahit tatlo lang yun.
Talaga ba? <laughs> Ayaw mo ba isama si Nawawi? Tsaka si Marco?
Eh, siyempre pwede lahat. Huwag lang si Angelu.
Bakit ba? Ano ba yan? Ayan.
Alam niyo yun.
Obvious na may hanash si Claudine with Angelu. Kaya ang tanong tuloy ng karamihan na nasa party ay, imbiyer na ba si Claudine kay Angelu de Leon? Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.